Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror, and Love Story. Alyas Batong Buhay, Chapter 32. Bagong Mundo, Bagong Kaibigan. Sa bagong mundong ginagalawan, kailangang marunong kang sumabay sa agos ng buhay squatter. Matatag, malakas ang loob, matibay ang dibdib at sikmura. Dapat ay tapang ng pusong palaban upang makasabay sa uri ng pamumuhay sa lugar na iyon. Kung hindi mo kayang sikmurain ang mga karumal-dumal na tanawin, umalis ka na lang at bumalik kung saan ka mang lupalop ng galing. Ngunit ang iba rooy nagtitiyaga na lang dahil wala nang mapuntahan. Pinipilit na lang manahimik upang hindi na madamay pa. Ang iba na may nasanay na lang sa araw-araw na gulo, awayan na nahantong sa pagkitil ng buhay. Sa lugar na tinirahan ni Mando ay pangilan-ngilan pa lang ang mga bahay na nakatirik doon, kung kaya't hindi pa ito ganon kagulo. Nagmumula ang gulo sa kabilang squatter at nagtatakbuhan ang mga ito patungo sa squatter na tinitirhan ni Mando. Dahil may lusutan kasi doon palayo sa lugar na iyon. Ang habulan, batuhan, tagaan ay parang isang palabas na lang sa telebisyon o pagsasadula sa entablado. Actual shoot nga lang. Ang mga kabahayan ay nagkakanya-kanyang sara upang hindi na madamay pa. At kapag may kumatok, huwag ka nang magtangkang magbukas o tumulong pa dahil panigurado madadamay ka. Ang lugar kung saan nakatira si Mando ay ginagawang plaza o arena ng mga nag-aaway na akala mo'y walang kamatayan. Ang isang karatig squatter na siyang pinakamalapit na lugar, halos naroon na ang lahat ng kaguluhan at kalokohan. Mga latak ng lipunan dooy namumugad.
Karamihan ng halang ang bituka tila naipon na roon at wala silang sinasanto maging sino ka man. Kapag hindi mo sila kaya, magtago ka na o tumakbo dahil kung wala ka sa diaryo, tatakpan ka naman ng diaryo. Ika nga nila, hindi ka nasisikatan ng araw, matira ang matibay. Kung matapang ka, isa ka sa tigasin o siga. Kung may tattoo ka, peklat ng taga ng itak o tama ng baril, masasabing matapang ka nga dahil minsan ka nang nakipaglaban o kaya'y siguradong galing ito sa bilibid. Maaring nakapatay ka na dahil sa dami ng tattoo, peklat sa mukha at katawan, tila tumagal ka na sa munti. Lagi nilang ibinabandera ang kanilang tattoo o peklat sa katawan upang katakutan at pangilagan. At kung marami kayong magkakamag-anak sa lugar, kayo ang hari doon dahil sasabihin nilang huwag natin banggain yan, marami sila, kuyog tayo diyan. At kung mahina naman ang loob mo, hindi ka nararapat sa lugar na iyon dahil patibayan doon ng sikmura. Kapag naman may inuman, tiyak hindi mawawala ang awayan. At kapag may away, tiyak may mamamatay. Nasa diaryo na ito kinabukasan. Samantala, sa mga unang araw ni Bato sa lugar na iyon, alam nitong mahirap makibagay at makisalamuha sa mga tao roon. Pero kailangan nitong makibagay dahil ito ang bagong mundo ni Alyas Batong Buhay. Napansin ni Bato na wala ng tubig ang mga galon kaya dali-dali nitong kinuha ang dalawang galon upang igiban ito at punuin ang mga lagayan ng tubig sa loob ng bahay. Isang kanto pa ang layo ng lugar na pag-iigiban. Medyo malayo sa mga bahay kaya ang iba ay gumagamit ng pingga o kariton upang hindi gaanong mapagod at kahit papaano ay maramihan na ang dalang container. Wala namang ganon sila Bato kaya tiyaga na sa mano-manong buhat. Habang naglalakad, pinagtitinginan ito ng mga tambay doon. Siguro dahil sa bagong mukha na noon lang nila nakita. Naririnig nito ang ibang bata na animoy pangkaraniwan na lang sa kanila ang pagmumura. Bata pa pero garapal ng magmura. Mura dito, mura doon. Nang marating na ni Bato ang igiban, inakala nitong swerte dahil iilang galon pa lang ang nakapila sa gripo kung kaya't dali-dali itong pumila, ngunit nabigla siya nang may sumipa sa galon nito.
Anak ng tuta! Kaninong galon ito? Ha? Sigaw ng isang binata na may tattoo sa braso. Payat lang ito pero matapang at mayabang. Ipinagyayabang ang kanyang tattoo sa braso kaya lagi itong nakahubad. At dahil kasama ang mga barkada nito kaya lalo itong tumatapang.
Akin yan, Brad. Bakit ba?
Tanong ni Bato habang pinupulot ang kanyang mga galon. Sininghalan siya ng lalaki at tinanong kung siga ba ito. Subalit malakas din ang tugon ni Bato na hindi at wala naman siyang sinasabi. Nagtawanan ng malakas ang mga kabarkada ng lalaki at ang mga tambay sa paligid ng igiban ng tubig. Minura siya ng lalaki at sinabihan siyang bakit ito sumisingit sa pila, eh hindi naman pala ito siga. Tila nagpanting ang tainga ni Bato dahil namura ito ng mayabang na lalaki. Pero hindi ito nagpapasindak sa sigaw at pagmumura ng mayabang na lalaki. Isip-isip niya'y waray-waray ini. Kaya wala sa kanya ang pagsigaw at pagmumura nito.
Anay la ah, di rin man ak nasingit. Nakita mo naman ang pila ko. Kukunti lang, nasa huli pa. Ano bang inaangal-angal mo dyan?
Pangangatwiran ni Bato habang itinuturo ang kanyang mga galon. Aba Brad, sumasabat-sabat pa. Hindi ka ata kilala eh. Wika ng isang kabarkada na nakahubad din na puro peklat ang katawan. Muling minura si Bato at kinuwelyuan ito. Mabuti na lang ay may biglang lumapit at inawat ang lalaki. Teka Brad, iyaan mo na. Bago lang yan dito. Pilit nitong inaalis ang kamay ni Briggs sa damit ni Bato. Hoy Ugok, huwag kang nakikialam dito ha. Huwag mong sabihin anak ka ni Boy Tattoo. Babalatan ko ang tattoo ng tatay mo pag ako naasar sa iyo. Sige ka. Singhal ni Briggs at tiningnan ito ng masama. Hinila naman ng lalaki si Bato at dinampot nila ang galon at dinala sa gilid na medyo malilim. Itinuro ng lalaki ang mga tao sa paligid at sinabi niyang ang mga tambay na yan sa gilid ay hindi lang nagtatambay, naghihintay at nagbabantay din ito ng kanilang mga pila. May inuupuan silang galon at sila ang pila. Ipinipila nila ang galon kasama sila. Ang lalaking iyon ay si Lando.
Naunawaan na ni Bato kaya pala walang nakapilang container malapit sa igiban dahil tao pala ang nakapila. Buong akala kasi nito ay mga tambay lang ang naroon at ang mga galon nila ay may laman na. Sinabi ni Lando na huwag nitong iiwan ang galon niya doon dahil maaari itong mawala. Kaya nga todo bantay ang mga may-ari ng galon doon. Tinanong niya ang lalaki kung sino ang mayabang na sumipa sa kanyang galon. Tugon naman ng lalaki, si Bricks iyon at nagsisiga-sigaan sa igiban. May pila din ito pero mga barkada nito ang nagbabantay. Wika pa nito'y huwag nang pansinin ang tukmol na iyon dahil wala naman iyong binatbat. Mayabang lang dahil maraming kabarkada. Nakiusap siya sa lalaki na bantayan na lang muna ang galon niya dahil bibili lang ito ng soft drink. Nauuhaw kasi ito. Mukhang mabait naman ang lalaki na ang ngalan ay Lando at nakapalagayan agad nito ng loob. Kaya sa kanya muna niya pinababantayan ang mga galon nito. Agad namang tinungo ni Bato ang tindahan. Malapit lang ito sa gripong iniigiban nila. Tila taga dito ang may-ari ng pinag-iigiban nila. At habang bumibili ito, biglang nagkagulo at nagkasigawan at takbuhan ang mga tao. May nagwawalang lasing at may dala itong mahabang itak. Sa gulat ay napasandal si Bato sa tarangkahan ng tindahan at pinapanood ang lasing na naghuhurumintado. Panay ang mura nito, sumisigaw ng away at pinalalabas ang matatapang sa lugar. Walang nagtatangkang umawat sa kanya dahil iwinawasiwas nito ang mahabang itak hanggang sa mapagdiskitahan nito ang bakuran at pinagtataga ito. Kahit palapit na ang lasing na nagwawala, hindi pa rin natitinag si Bato sa kanyang kinatatayuan. Nagulat na lang ito nang biglang may humatak sa damit nito dahilan upang matumba ito patihaya sabay sarado ng tarangkahan.
Ay, loka ka! Magpapakamatay ka ba? Hindi ka man lang tumakbo o magtago man lang? Anong akala mo kaya mo ang lasing na yon? Hindi ka sasantuhin ng mahabang itak nun, ha?
Singhal ng babaeng humatak sa kanya habang nakatayo sa bandang uluhan niya. Nakashort lang ang babae kaya hindi sinasadyang masilipan niya ito mula sa ilalim kaya bigla itong bumangon.
Grabe naman, ang sakit tuloy ng puwetan ko.
Sambit ni Bato habang nagpapagpag ng dumi.
Engot-engot ka kasi. Alam mo nang may naghuhurumintado. Nakahambalang ka pa dyan.
Galit na wika ng babae. Natulala na lang si Bato sa pagdadaldal ng babae. Napalingon ang dalawa nang biglang kumatok sa tarangkahan si Lando. Sumisigaw ito kung ayos lang ba ito. Galit namang binuksan ng babae ang tarangkahan nila at nagmamadali namang lumapit si Lando kay Bato.
Hoy, barkada mo ba yung engot na yan, ha, Lando?
Asar na tanong ng babae. Ah, oo Sarah, pasensya na, bagong salta eh. Tugon ni Lando na napapanganga sa makinis na hita ng babae.
Promdi, kaya iengot-engot. Pagsabihan mo yan, ha, Lando? Pag iengot-engot yan dito sa lugar na to, maaga yang mamamatay.
Singhal ng babaeng si Ciara sabay pasok ng kanilang bahay. Si Bato na may nagpipigil lang sa pinagsasabi ng babae. Kung hindi lang daw babae, pinuksa na niya ito. Ang yabang kasing magsalita, paulit-ulit pa siyang sinasabihang engot. Nasaktan si Bato sa sinabi ng babae, pero may katwiran naman ito. Mahirap magtanga-tangahan sa ibang lugar. Maaari ka ditong mapahamak. Subalit hindi siya engot gaya ng iniisip ng babae. Samantala, mabilis na sinahuran ng dalawa ang mga galon. Nagtaka naman si Bato kung bakit bigla silang nauna sa pila. Natawa naman si Lando at sinabing yan daw ang nagagawa ng may matapang na bantay at itinuro nito ang paligid. Malinis na dahil nagtakbuhan na ang mga tao kaya nauna na sila sa pila. Natawa na lang si Bato at sinabing ayos iyon at makakauwi na sila ng maaga. At habang nagtatawanan ang dalawa, biglang sumigaw si Ciara. Tinanong kung bayad na sila. Mabilis naman na tumugon si Lando na bayad na sila at sabay apak sa paa ni Bato upang hindi na ito makasabat. Pagkapuno ng mga galon ay agad umalis ang dalawa. Sa daan, pinipilit ni Lando na isakay na lang sa kariton niya ang galon ni Bato, ngunit umayaw ito dahil puno na rin naman ang kariton kaya mano-mano na lang ang pagbubuhat nito. Sanay naman ito sa buhatan kahit gaano pa kalayo. Habang naglalakad, naitanong ng isa kung anong pangalan ng kasama niyang bagong salta. Wika nito'y Alexander, pero Bato na lang ang itawag sa kanya. Yun kasi ang tawag sa kanya sa probinsya. Napaisip si Lando dahil ang layo ng palayaw nito sa pangalang Alexander. Dapat daw kasi Alex o Sander.
Wika naman ni Bato, ganon ang nakasanayang tawag sa kanya. Nagpakilala naman ang isa, sinabi nitong Rolando ang kanyang pangalan o Lando na lang din ang tawag sa kanya. Lando rin naman kasi ang nakasanayang tawag sa kanya ng mga taga roon. Napansin ni Lando na tila tumahimik si Bato at napangiti sa babaeng panay ang sigaw at nang alipusta sa kanya. Tinanong niya si Lando kung sino ba yung babae na panay ang sigaw sa kanya at ano ang pangalan noon. Saka nagtataka siya dahil ang taray-taray magsalita ng babae, tila walang kinakatakutan. Napangiti naman si Lando at sinabing Siara ang pangalan ng babae, anak ng may-ari ng tindahan at paigiban. Mabait naman daw yon minsan. Natsambahan lang ni Bato na masama ang gising o baka may buwanang dalaw at sinabayan ng malakas na pagtawa. Sinabi pa ni Lando na wag nang magalit si Bato, ganun lang daw iyon magsalita. Mana sa nanay niyang madada, tapos siga pa ang tatay. Kumunot naman ang noo ni Bato at sinabing mabait pa yon sa lagay na yon at sinabayan ng tawa. Napaisip si Bato sa inigib nila, kaya tinanong niya si Lando kung nagbayad ba talaga ito. Tumawa naman ng malakas ang isa at sinabing wala pa talagang alam si Bato. Naikwento ni Lando ang nangyari nung magkagulo raw may mga nagbayad na ngunit nagtakbuhan. Kaya hindi nila alam kung sino-sino yung nakabayad na. Dahil wala naman na ang galon at bantay doon, saka sila lang ang naroon, kaya maniniwala sa kanila ang bantay. Natawa si Bato sa pagsisinungaling ni Lando. Hindi pa pala sila bayad. Wika naman ni Lando na hayaan na lang. Marami naman daw pera iyon. Grabe nga ang mga presyo ng paninda nila ang mamahal, porke sila lang ang may tindahan. Grabe nang managa. Pati nga tubig ang mahal maningil, hindi daw tuloy siya kumikita. Bahagyang napangiti si Bato at sinabing pwede na rin, nakaganti na siya sa babaeng masakit magsalita. Pero ayaw niya ng ganong pananamantala ang hindi magbayad ng tubig. Napangiti naman si Lando at sinabing minsan lang naman yon kapag may gulo. Nagtataka si Lando kay Bato, tila hindi ito napapagod sa pagbubuhat. Halos hindi nga nito inilalapag ang mga galon upang makapagpahinga man lang.
Maraming salamat po mga solid kaibi sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.